May igagala tayong baby natin.
Kilala na ba nila yun? Baka kinalimutan na nila, matagal mo na di pinapakita eh.
Ito si Pochi!
What?
Pochi! Hi, Pochi! Up, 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 up! Gala tayo, Mami! Gala tayo, Daddy! Daddy, kamukha mo ako! <laughs>
It's Jeres time!
Jres time! Ayan guys, paalis na naman tayo. Nandito na naman tayo kay Jres Car at syempre may igagala tayong baby natin. Ayan. Ito yung tunay na anak natin, di ba?
Baby natin.
Oo, baby natin.
Kilala na ba nila yun? Baka kinalimutan na nila, matagal mo na di pinapakita eh.
Pangit kasi ng aso nyo eh.
Uy,
Mukha naman daw ni Ares.
syempre siya yung tatay eh.
<laughs>
Ayan guys.
<laughs> Siya yung nanay. <laughs>
Hoy! Inaano nyo ba yung baby natin?
Oo nga, kaya nga.
Napakaganda ng baby natin!
O, ipakita mo na.
Ayan guys, sa mga hindi nakakalam, ito yung binigay sa akin ni Boss Ares nung nililigawan niya pa ako. At ito si Pochi!
What?
Pochi! Hi, Pochi! Up, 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 up! Gala tayo, Mami! Gala tayo, Daddy! Daddy, kamukha mo ako! <laughs>
Saan mo siya igagala ngayon?
Gagala natin siya sa SM. Ayan, yung pagsha-shopping natin, bibilang ko yun ng sunglass.
Oo.
Buti pa aso, pinagsishopping.
Wow!
Ako hindi.
O yun, nagselos ang brother niya.
Uy, yun lang.
Anak namin to, ba't anak ba namin?
Anak. Aso, anak.
Ewan ko sa'yo.
Delulu ka na.
<laughs> Baliw ka na.
Ito, inaaway mo lagi yung baby ko. Ayun guys, update na lang namin kayo kapag nasa SM na kami. At let's go! So, ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Pet Express.
Express. At
Ayan guys, bibila natin ng damit si Pochi.
syempre at binilan na rin natin ng ganito guys. Di ko alam kung para saan to, siya lang yung pumili guys. Pero syempre, di naman pwedeng pupunta tayo dito ng ano lang. Syempre, kailangan natin bilhin ng oo, shopping.
Pag-shopping.
Dito lang. Dito mo. Syempre, babae si Pochi, kailangan natin niyang ayusan. Syempre, parang ikaw lang yan.
Tama.
Maarte sa mga damit. Syempre, kailangan din na natin ayusan. Diba?
Oh, tara dito, dito. Tara, susukatan natin.
Ayan, bagay sa'yo. Bagay sa'yo yan.
Kung babae yan eh.
Pambaba ito eh.
Oh.
Pochi, Pochi. Ito, sukat natin kay Pochi kung kasya sa kanya.
Pochi!
Wow! Ang ganda, tingnan nyo guys. Oh, oh, oh. Pochi, dito ikaw. Pochi!
Parang ang cute ni Pochi. Pochi! <laughs> Sorry. Okay, Pochi.
Oh, si Pochi. Okay na to?
Sa tingin nyo guys, kung sa tingin nyo bagay sa kanya tong ganitong damit, pusuan nyo nga.
Damit.
Pero kung sa tingin nyo may mga ano ba bang pwede nating
Oh. Yung mga pet lover dyan, baka may mga gusto kayong damit na maisuggest sa amin, no?
Oo, para syempre,
Kasi ngayon lang natin bibilan si Pochi ng mga damit.
pero kung di man namin mabili yung mga gusto nyong damit para sa kanya, sa tingin nyo bagay kay Pochi guys, syempre, i-comment nyo na yan. Screen, oh, sino yun? Nagtatampo na pa, feeling ko gutom to.
Gutom?
Pang sa'yo yan eh.
Gutom.
Yung mga to eh. Pang sa'yo bagay yan.
O sige na, bilan na natin si Pochi ng mga damit at ipapakita natin sa kanila kung ano itsura ni Pochi ng may damit.
Yan, syempre, tingnan nyo naman siya guys. Ayan muna siya ngayon before, tapos mamaya guys, papakita namin kapag meron na siyang suot na damit niya.
Yeah, let's go!
Guys, tapos na natin bilhan ng damit si Pochi. At ayun guys, ayan, nakikita niyo naman na si Love Love guys. Ayan na guys. Please welcome Pochi! Wow naman! Labi dito, Pochi! Wow, napakaganda. Kanina, ba, parang ang basang sisiw na kanina, pero ngayon tignan mo naman guys.
Ganda! Aw, aw!
Oh, <laughs>
Uy! <laughs> Naging aso.
pero parang ang ganda ng alaga, pati yung nag-ala.
Kaya, nanay.
Uy, uy.
Eh?
<laughs> So yun guys, ano ba, sa labi ko ba, kung ikaw yung ano yun, tingin mo ba, ano bahagi na ba maging ano, magkapamilya? Yung aso natin.
Siyempre, siya tayo magulang yan eh.
Hindi magkapamilya eh, syempre eh, kasama niya si Dalgom. Oh, mali mo, magkaroon pa sila ng isa, oh.
Bibilan mo ako bago?
Oh, uy.
Ha?
<laughs> Sumbong kita kay tita. Magalit pa sa atin yun. Pero guys,
Magagalit yun kasi sabi niya, AJ! May bago na naman tayo dito!
<laughs> ba't kuha parang kuwang-kuha mo? Lagot ka, susumbong kita ba? <laughs> Guys, ha, Pochi, Pochi.
O, Pochi, Pochi, Pochi. Dito tawagin natin si Pochi, Pochi.
Pochi.
Pochi!
Wow, wow, ang bait naman yan.
Wow! Ayan guys! Kung nag-enjoy kayo, bisita natin si Pochi. Ayan guys, i-comment kayo kung anong gusto nyo mga challenge gawin natin kasama si Pochi. At hanggang dito na lang muna siguro.
At facts din pala guys, ito rin pala yung first time na sinama namin si Pochi ngayon dito sa SM guys, di ba?
Tama, tama.
At ngayon medyo hindi pa siya sanay, nakakapapa siya, pero tingnan niyo naman guys, ang ganda talaga ni... Ay, sorry, mali yung nahawakan. Si Pochi!
Bye.
Si Pochi! Pero parang si Love Love na din. <laughs> So yun guys, sana nag-enjoy kayo at kita-kita lang sa mga susunod na video. Bye!